Sonny, may tanong ako sa'yo pero medyo advanced itong tanong na to, no? Na baka in the future years pa natin makita. Pero alam naman natin si Coach Tim Cone, ang coach din ng Gilas Pilipinas, at kapag binubuo niya yung Gilas pool, kadalasan kumukuha siya sa Ginebra dahil alam na nga yung triangle system.
Hmm.
Kung mabibigyan ka ng pagkakataon na iabante ang Pilipinas sa pandaigdigang basketball stage, tatanggapin mo ba?
Oo naman po, siyempre iba na yan, eh, ibang level na yan. Irerepresenta mo na yung, ah, Pilipinas. Kung bibigyan ako ng pagkakataon na yun, 'di ba, why not? <chuckles> Sarap nun. Sarap makapaglaro ng gano'n, ah, dadalhin mo yung, ah, Pilipinas, yun.
Mhm. Sonny, isa-isa na ba to sa mga ini-aim mo ngayon, yung mga balak mo maabot? O focus ka lang din talaga muna ngayon sa Ginebra, manalo, makatulong sa team? O isa na to sa mga tinitignan na goal mo sa future na kapag tumagal ka na sa P B A, mas gumaling ka, mas makapa mo yung sistema, eh nais mo rin tulungan yung bansa natin sa international stage?
Opo, ah, nasa ano ko din naman 'yan, pero parang kailangan ko muna siguro trabahuin yung ngayon, ah, sa present muna ako mag, ah, ayusin ko yung mga di ano, ah, nilo-look forward ko naman 'yan yung sa Gilas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero i-ano ko muna, kumbaga dito muna ako ngayon kung saan ako ngayon, fo-focus muna ako dito. Malay mo magtuloy-tuloy, hindi natin masabi kasi, eh. Pero kung ibibigay ni God, think think, ah, thankful tayo dun.